Yo, what's up mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan bago maganap ang Houston Rockets debut ni Kevin Durant kung saan gumawa siya ng twenty points on seven of ten shooting sa field. Siya ay natanong tungkol kay Russell Westbrook at sa potensyal nito na kunin ito ng Houston Rockets ngayong season. Ayon kay K D ay narinig at nakita niya nga daw ito sa internet. Subalit wala naman daw nakaabot sa kanyang balita mula sa front office ng Houston Rockets. Ganun pa man, it would be dope nga daw. Isang legend umano si Russell Westbrook at deserve nito na umalis sa N B A sa kanyang gustong paraan. Hindi yung ganito mga kaibigan na tila ba kinalimutan na lamang siya ng mga teams. Gets mo nga kung talagang wala na siyang ambag sa isang team. Subalit nag-average pa din nga siya last season ng thirteen points, five rebounds and six assists per game mula sa bench ng championship level team ng Denver Nuggets. At inaangat niya pa nga ang mga stats na yan tuwing nabibigyan siya ng pagkakataon na maging parte ng kanilang starting lineup. Well, tama naman si K D. Well, tama naman si K D. It would be dope na makita ang magkasama ulit sa loob ng court bilang teammates sila ni Russell Westbrook. One of the most exciting young duo sa N B A noon na parehong naging regular season M V P sa N B A. Ngayon ay nasa may dulong bahagi na nga sila ng kanilang career. Magiging maganda nga para sa buong liga ang epekto ng Westbrook-K D duo. Madaming storylines, backstory, at tiyak na magiging maganda ang epekto nito para sa marketing at overall interest ng mga fans sa team ng Houston Rockets moving forward. Halos yung mga O G O K C fans ay tiyak nga na makukuha at mapapanood ng mga Rockets games kung sakali man na mangyari ito. Subalit to be honest, kahit nga hindi sa Rockets, kahit anong team na kumuha kay Westbrook ay okay lang. Ang mabigyan lang nga ng pagkakataon na tapusin ang kanyang legendary career sa gusto niyang paraan at hindi sapilitan ang deserve ng former regular season M V P and triple-double king ng N B A. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Gusto nyo ba silang magkampi ulit ni K D sa Houston Rockets? Habang si Dalton Knecht naman ay bagsak na ang trade value sa ngayon. Noong rookie season nga ay nakikita siya bilang draft steal. Subalit ngayon ay tila ba inaayawan na nga ito ng mga teams. Negative asset na nga daw ito ayon sa isang executive matapos na magkalat noong preseason at kapag sinama mo na ang realidad sa kanyang edad. twenty-four years old na nga siya, turning twenty-five, at hindi niya pa nagagawang mag-dominate kahit Summer League man lang. Mas matanda pa nga siya sa mga tulad nila Wemby, Anthony Edwards, Tyrese Haliburton, LaMelo Ball, Paolo Banchero, Chet Holmgren, Amen Thompson, Alperen Sengun at iba pa. May potential pa naman siya, subalit hindi na ito nakikita ng madami tulad ng noon na worth it bilang kapalit ng isang first round draft pick. Kaya naman kung nais nga siyang i-trade ng Lakers ay magiging complementary piece na lamang siya sa isang trade involving ang isang player na mas mataas ang trade value. Sa kanyang rookie season ay nagtala si Dalton Knecht ng nine points per game sa average playing time na nineteen minutes per game sa seventy-eight games. Ano ba masasabi niyo tungkol dito?